At ito naman mga kaubayan, ito ang puso ng saging. Hindi lingid sa ating kaalaman kung nasusubaybayan ninyo yung aking mga videos na marami na po akong ipinalabas na um, karamdaman na kayang gamutin ng puso ng saging. Pero itong ipapalabas ko na ito ay anti-cancerous po mga kaubayan. Tandaan po natin ha, anti-cancerous itong ipapalabas ko na ito. Paano po magiging anti-cancerous ito? Ipapaliwanag ko po ang paggawa. Ito po ang ito po yung laman ng puso ng saging. Ito po. Ito. Isa. Kukuha po akong dalawa. Dalawa. Sa anti-cancerous po ito mga kaubayan. Ang proseso ng paggamit nito sa anti-cancerous, ganito lamang po yan. Ganito lamang po. Ginagawa, kinakain po ito ng hilaw. Ginagawa pong salad ito. Gagawin ko po, gagawin ko pong salad dito mga kaubayan. Tanggalin ko po yan. Yan. At hiwain ko pong ganyan yan. Kasi ulamin ko po yan. Yan po. Yan po ang gumagamot sa anti-cancerous po. Maliban sa mga ipinapalabas ko tungkol sa nagdudura at nagsusuka ng dugo, ito naman po sa cancerous po ito mga kaubayan. Ganito lamang po ang proseso ng paggamit nito. Ito po, nahiwa-hiwa ko na ito mga kaubayan. Ngayon lalagyan ko ng sibuyas. Ito, gagawin ko pong salad yan. Lalagyan ko ng sibuyas yan. Ganyan, nandyan na yung sibuyas. Lagyan ko ng kamatis. Yan. At kakainin ko pong hilaw ngayon yan. Hilaw po na kakainin ko ito. Ganyan po, lagyan ko ng kamatis. Yan, lagyan ko ng bagoong, bagoong po. Kasi bago, mahilig po ako sa bagoong. Ang bango. Ang sarap ng bagoong, ang, ang sarap ng amoy ng bagoong mga kaubayan, ang bango. Yan po. Ito na po, ready na po. Gagamutin ko na po, anti-cancerous po ito. Masarap na po ito mga kaubayan ha. Mm. Masarap po. Ang gumagamot po ng anti-cancerous yan, yung laman niya po na yan. Ito po, yan. Ito po yung laman niya na yan. Ito po mga kaubayan, ang gumagamot dyan. Ayan. Mm. Madulas po yun. Pag pumasok po sa loob ng ating katawan yan, May kakayahan po siya na yung mga bukol-bukol, yung mga bakterya, yung mga hindi magandang nasa loob ng ating katawan na siyang dahilan kung bakit tayo nagkakanser, ay tratrabahuin niya po yun, ilalabas niya po yun, tutunawin niya po yun mga kaubayan. At ito naman, yung pakla nito, uh, antibiotic po yun. Pag nagsama yung pakla nito at yung, antibio- yung antibiotic niyan, katulad nito, papatayin po nila yung mga bakterya, yung mga virus sa loob ng katawan natin. Ang pumapatay dyan, mga kaubayan, kung inyo po makikita ito, tignan nyo ha. Mm. Kung inyo pong makikita, yung sapot na yan, yan, mapakla po yan. Yan po. Mm. Mapakla po yan at saka yung dagta nito, napapasok po sa loob ng ating katawan, may kakayahan po ito na pumatay ng mga bakterya, ng mga uod-uod sa loob ng ating katawan. May kakayahan po ito na kontrolin, kontrahin yung mga asukal natin sa loob ng ating katawan. Ito po. Kaya itong puso ng saging ay napakarami po tayong benepisyo na nakukuha. Ito din yung ginamit ko. Ginagamit ko para sa nagdudura at nagsusuk- nagsusuka ng dugo. Huwag po nating baliwalain ito mga kaubayan, puso ng saging. Pag-aralan po nating maigi, saliksikin po nating maigi para malaman po natin ang kakayahan ng puso ng saging. Ito po, kinakain ng hilaw to. Anti-cancerous po to, inuulit ko. Ang gumagamot po nito, ito, yung dulas niya na yan, subukan nyo po. Pumunta kayo sa palengke, bumili kayo ng ganito. Nakuan, yung may bunga na. At kunin nyo po yan, kunin nyo po yan, para malaman nyo po kung totoo yung sinasabi ko, kunin nyo po yan, kainin nyo po. Mm. <clears throat> Malalaman nyo, malalasahan ninyo, mararamdaman ninyo yung epekto niya. Mm. Pagkatapos po, gawin na ninyong salad. Mm. Katalo na. Kaya yung mga baser, shout out nga pala sa mga baser ko. <laughs> Lalo na yung si si Kwan Gonzales, Marlon Gonzales, shout out sa iyo, sir. Kung sino ka man na nakalogo pa sa uh, sa profile mo yung kwan ng mga uh, simbolo ng gobyerno. Wala akong linalabag, sir, tungkol sa Tugatoy. Nasabi mo, irereklamo mo ako sa Facebook, sa kalibugan mo.
Ang liwaliwanag na ng kwan, ng mga ipinapalabas ko sa videos, irereklamo pa ako sa Facebook. Sabi mo, scammer ako. Hindi ko, <laughs> sino kayang scammer sa atin? Nagsasabi ako ng totoo. Kaya shout out sa'yo, sir. Yang sabi mo, may grupo kayo na irereklamo niyo ako sa Facebook. Anong linabag ko? At irereklamo niyo ako sa Facebook. Sinasabi niyo scammer ako. Ito yung mukha ko. Ito ako. Kaya shout out sa'yo, sir, Marlon Gonzales. O, ang dami, ang daming Marlon Gonzales dyan. Ang profile mo, para kang nakakuan ng gobyerno. Sabi mo, may grupo ka. May grupo kayo na irereklamo niyo ako sa kalibugan mo. Tugatoy, ang liwaliwanag yung palabas ko, hindi mo naintindihan, sir. Kaya yan po ang kakayahan ng puso ng saging. Mga kaubayan, <laughs> wag po nating antayin nyo yung antabayanan nyo mga kaubayan yung, yung live ko mamayang gabi. Kasi hindi na sana ako dapat mag-live, kaya lang binabas ako ng husto eh. Binabastos ako ng husto, kaya magla-live ako ulit mamayang gabi. Para i-shout out ko kita, sir. Nasabi mo irereklamo mo ako sa Facebook, wala akong linalabag, wala akong ina- ini-scam. Kaya ganyan mga kaubayan, sana may naunawaan kayo tungkol sa aking ibinahagi sa puso ng saging. Marami pong salamat.